Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action drama film na Commitment. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula kay Lee Young-ho na kumakain sa tindahan sa gilid ng kalsada sa Seoul, South Korea. Pareha silang nagmula sa North Korea na napadpad doon. Bago siya umalis pabalik sa North Korea ay pinasalamatan niya ang matanda. Pagdating sa pantalan ay naharang siya ng mga operatiba na nagsabing wala na siyang babalikan sa North Korea dahil tinalikuran na siya ng mga opisyal doon. Hindi siya tumalima sa opisyal at may dinukot sa bulsa kaya pinaputukan siya ng isang sniper sa dibdib na agad niya ring ikinamatay. Lumipat ang eksena sa isang labor prison camp sa North Korea kung saan sinabi ng colonel kay Myung-hoon na traidor ang ama niyang si Lee Young-ho. Gayunpaman, hinimok siya ng colonel na maging sundalo kapalit ang kalayaan niya at kapatid niyang si Hae-in. Makalipas ang 2 taon sa Seoul, isa-isang pinatay ng isang espiya ng Section 35 ang ilan sa mga espiya ng Unit 8 na isang organisasyon na matagal nang naninirahan sa South Korea. Ang mga insidenteng iyon ay nasusubaybayan ng mga operatiba ng South Korea. Alam nila na ang pagbabago sa liderato ng North Korea ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema ang mga opisyal pagdating sa kani-kanilang katapatan sa namumuno. Samantala, inanunsyo sa balita na iniligtas ng mga Hapon ang mga defector ng North Korea at pinasa ang pagkanlong sa mga ito sa South Korea. Kasama rito ang 19 years old na si Myung-hoon na nagtatago sa pangalang Kang Deho bilang espiya ng Unit 8. Di nagtagal ay may mag-asawang nag-ampon sa kanya na miyembro ng Unit 8 at matagal nang nakatira sa South Korea. Nagpanggap siyang transfer student sa isang eskwelahan malapit sa tirahan ng nag-ampon sa kanya. Bilang transfer student ay ipinakilala niya ang sarili sa harap ng klase tapos ay naupo siya sa bakanteng upuan katabi ang babaeng nagngangalang Hae-in na nagkataong kapangalan ng kapatid niyang babae. Nang lumabas ng silid ang teacher nila ay naglapitan sa kanila ang mga kaeskwelang bully. Tinanong ng leader si Hae-in kung dala niya ang perang hinihingi nila. Di nagsalita ang estudyante. Nang kutsain ng leader si Deho ay agad niyang tinanggal ang pagkakaakbay nito sa kanya. Nagalit ang leader sa kanya kaya nasapak siya nito. Nagdugo man ang labi niya ay para siyang walang naramdaman. Nang kapkapan siya ng isa pang bully ay nakuha nito ang wallet niya at kinuha lamang ang pera at picture nilang mag-aama. Pinagtawanan ng mga bully ang picture kaya inagaw niya ito sa leader at hinanda ang sarili sa posibleng trouble. Mabuti na lang ay dumating ang teacher nila at sinabihan silang bumalik na sa klase nila. Balik sa silid-aralan, bago mag-uwian ay sinaktan muna ng teacher ang mga pasaway sa klase. Pagkatapos ay sinabihan ang mga cleaner na maiwan. Nang makaalis ang teacher ay sinabihan ng bully si Deho at Hae-in na sila ang maiiwang cleaner. Magkasamang nilinis ng dalawa ang silid kasama ang mga bintana. Kinabukasan ay napagkatuwaan na naman ng mga bully si Hae-in.
Hindi ito nagustuhan ni Deho ngunit wala siyang magawa. Alam niya na kailangan niyang manatiling kalmado at itago ang tunay na katauhan niya kaya tinulungan niya na lang si Hae-in na pulutin ang mga basura na tinatapon ng mga kaeskwela nilang bully. Nang asar pa ang mga ito na bagay ang mga talunan na katulad nila. Makalipas ang ilang araw, muling napagdiskitahan na naman ng mga bully si Hae-in. Dinala nila ang estudyante sa isang pribadong silid at doon ay kinuha nila ang perang pambayad niya sa ballet lesson. Di nila alam na nasundan sila ni Deho. Nang subukan niyang bawiin ang pera ay hinablat ng isang bully ang kwelyo niya. Di nakatiis si Deho at hinarap ang mga bully. Sa pagkakataong ito ay naniniwala siya na sobra na ang ginagawa ng mga bully at dapat ay turuan ang mga ito ng leksyon. Nilabanan niya ang mga bully at isa-isa niyang binali ang leeg, binti at braso upang magtanda na ang mga ito. Kinaumagahan ay napansin ni Deho na hindi pumasok si Hae-in. Habang nag-e-exam ay napagkatuwaan ng teacher na tuktukan ng stick ang ilang estudyante. Nang matapat siya kay Deho at umakmang tutuktukan ito ay inunahan siya ng batang espiya. Natauhan si Deho kaya binitawan niya ang nabigla at napahiyang teacher. Habang recess, sa kantin ng eskwelahan ay makikita ang mga bully na hirap sa pagkain dahil sa tinamo nilang pinsala sa katawan. Napag-usapan nila ang kanilang paghihiganti ngunit nang dumating si Deho ay nanahimik ang lahat. Tinanong ni Deho ang leader kung saan nagtatrabaho si Hae-in. Pagkatapos ay nagpaalam siya sa teacher na uuwi siya ng maaga dahil masakit ang ulo niya. Agad siyang pinayagan ng teacher na mas gugustuhin na wala siya sa silid-aralan. Natanggap ni Deho ang kanyang unang misyon na kung saan ay kailangan niyang hanapin at patayin ang assassin na miyembro ng Section 35 Organization. Isa-isa nitong pinatay ang mga miyembro ng Unit 8, ang organisasyong kinabibilangan niya. Unang hinarap niya ang lalaking may-ari ng isang gym. Madali itong nadaig ni Deho sa labanan at pinaupo para sa isang interogasyon. Nang sabihin ng lalaki na hindi niya kilala ang assassin ay binaril niya ito sa hita. Umamin ang lalaki na kilala ito ng isang matadero tapos ay mabilis na hinampas siya ng upuan at tinarak ang patalim. Gayunpaman, mas mabilis si Deho na tinuluyan na siyang patahimikin. Pinuntahan ni Deho ang nasabing matador na kaagad na nakipagtulungan sa kanya. Ibinigay nito ang plate number ng kotseng gamit ng assassin. Ngunit sinubukan nitong labanan siya. Sa huli ay pinatahimik na rin siya ng batang espiya. Di nagtagal ay nakita niya ang sasakyan ng assassin. Sinundan niya ito hanggang sa maabutan niya sa stoplight. Nang bubunutin niya ang baril ay nakita siya ng assassin kaya agad na pinaharurot nito ang sasakyan.
Patuloy na pinaputukan ito ni Deho hanggang tamaan niya ang gulong dahilan upang mag-crash at huminto ang kotse. Gusto na niyang patayin ang assassin ngunit maraming mata ang nakatingin at ang iba naman ay nire-record ang pangyayari. Ipinagpaliban niya ang misyon at itutuloy niya na lang ito sa ibang araw. Ang araw na iyon ay hindi nagtagal dahil pinatay ng assassin ang mag-asawang parte ng Unit 8 na nagkakanlong sa kanya. Bukod pa rito ay kinuha nila ang pera at mga diamante na nasa pangangalaga ng mag-asawa. Hinantay ng assassin ang pagbalik niya sa inuuwi ang bahay ng mag-asawa. Pagdating ni Deho ay agad niyang inatake ang assassin. Naglaban ang dalawa na parehas ang kasanayan. Sa tindi ng kanilang labanan ay unti-unting nawasak ang paligid ng bahay. Dahil mas bata siya, mabilis niyang natanggal ang baril na hinugot ng kalaban. Ginamitan man siya ng patalim ng assassin ay naiwasan niya ito at nagamit niya laban sa kaaway. Alam niya na ang pangyayaring iyon ay makakakuha ng atensyon sa magkalabang organisasyon ng North at otoridad ng South. Nagpasya siyang palabasin na aksidente ang nangyari. Pinutol niya ang hose ng gas at nilagay niya ang kutsilyo sa loob ng microwave oven. Nang makalayo siya sa lugar ay nag-spark ang kutsilyo sa microwave oven kaya sumabog ang buong kabahayan. Pagkatapos makakita si Deho ng bagong tirahan, nakatanggap siya ng tawag mula sa colonel, ang opisyal na naghimok sa kanyang maging espiya. Ang kanyang huling misyon ay atakihin ang ilang miyembro ng Section 35 at bawiin ang diamante na $30 million ang halaga. Kapag nagtagumpay siya ay makikita na niya ang kanyang kapatid. Upang udyukan siya ay pinadala sa kanya ang video ng kanyang kapatid. Di nagtagal ay ginawa ni Deho ang ipinagagawa sa kanya. Inatake niya ang ilang miyembro ng Section 35 habang may ibang katransaksyon ang mga ito. Marami siyang napatay na miyembro hanggang sa makuha niya ang maleta na naglalaman ng 30 milyong dolyar. Ang Section 35 ay hawak ng susunod na diktador ng North Korea na si Kim Jong-un at ang Unit 8 naman ay hawak ng kasalukuyang diktador na si Kim Jong-il. Sinabi ng isang opisyal na ipapaubaya na nila ang lahat ng Unit 8 agent sa susunod na mamumuno. Tulad ng pangako kay Deho, malaya na siyang bumalik sa North Korea at muling makasama ang kanyang kapatid. Ang hindi niya alam ay may pagbabago sa plano ang mga opisyal ng North Korea. Ang lalaki na maghahatid sa kanya sa North Korea ay patraidor na sinaksak siya habang siya ay nakatalikod. May tama man ay nagawa niya pa ring labanan ang lalaki at mapatay ito. Ang pinakamasakit ay itinakwil na siya ng North Korea at hindi niya alam kung makikita pa niya ang nakababatang kapatid. Wala siyang maisip na paraan upang makabalik sa North Korea ng buhay. Dahil wala siyang ibang matutuluyan, pinuntahan niya ang bahay ng dating kaeskwelang si Hae-in at doon ay nakitulog siya.
Habang natutulog si Deho ay napanood ni Hae-in sa telebisyon ang balita tungkol sa mga espiya ng North na nakapuslit sa South Korea at isa na rito si Deho na nagpanggap na estudyante. Nang magising si Deho ay minabuti niyang umalis upang hindi madamay si Hae-in. Gayunpaman, concern sa kanya ang dalaga at sinabihan siyang manatili doon. Nang sabihan siya ng binata na baka magsumbong siya sa pulis, nagsabi ang dalaga na hinding-hindi niya gagawin iyon dahil magkaibigan sila. Nawala ang kanyang pag-aalala sa narinig sa kaibigan. Sumunod na araw, tinawagan si Deho ng colonel at ipinaalam sa kanya na nasa South Korea siya kasama ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Iminungkahi ng colonel na ibigay niya ang diamante kapalit ang kapatid niyang babae. Alam ni Deho na marahil ay isa itong bitag, ngunit hindi niya kayang pabayaan ang nakababatang kapatid kaya nag-iwan siya ng isang sulat kay Hae-in. Nakasaad sa sulat na ipaalam niya sa pulisya ang kanyang pakikipagkita sa colonel. Nang magkita si Deho at ang colonel ay ipinakita nila ang kani-kanilang dala para sa pagpapalitan. Tulad ng inaasahan, isang agent ang sinubukan siyang barilin mula sa likod ngunit naunahan ito ng isang pulis. Sumiklab ang gulo at nagkaroon ng barilan sa pagitan ng mga agent ng North Korea at mga pulis ng South Korea. Habang si Deho naman ay nakipaglaban sa colonel. Nabugbog niya ang colonel ngunit kailangan niyang lubayan ito dahil tumakas ang isang agent bihag ang kapatid niya. Di nakalabas ng parking area ang sasakyan dahil naharang ito ng mga pulis. Alam niyang nasa mabuting mga kamay ang kapatid niya kaya nagdesisyon siyang tumakas dahil wala siyang ideya kung ano ang kailangan niyang gawin. Desidido ang colonel na makuha ang diamante at mapatay si Deho kaya dinukot niya ang kaibigan nitong si Hae-in at binihag sa isang lumang bodega. Bago puntahan ang colonel ay tinawagan niya ang isang detective upang kamustahin ang kanyang kapatid. Sinabi niya pa sa detective na tatapusin niya muna ang dapat niyang tapusin bago niya isuko ang sarili. Sa kalsada ay labis ang kanyang pagdadalamhati dahil sa unos na nararanasan nilang magkapatid at nadamay pa ang kanyang kaibigan. Nagdesisyon siya na puntahan ang colonel upang iligtas si Hae-in. Bago siya pumasok sa lumang warehouse ay pinaring niya ang cellphone ng detective. Sinadya niya iyon upang matrace ng mga operatiba ang lokasyon niya. Pagpasok niya sa bodega ay ipinakita sa kanya ang kaibigan niyang bihag ng mga tiwaling grupo. Ipinakita niya naman ang dalang mga diamante gaya ng napagkasunduan. Gayunpaman, inihagis niya ang mga ito sa ere upang malihis ang atensyon ng lahat. Nagkaroon siya ng pagkakataon na barilin ng ilang kalaban ngunit tinamaan din siya ng bala ng ilang beses. Habang pinapapaputukan siya ng mga kalaban ay nagawa niyang matanggal ang pagkakatali kay Hae-in hanggang sa mapalibutan silang dalawa. Inakala ng colonel na wala na silang ligtas. Di nila alam na pampasabog ang nasa bag na dala ni Deho. Hinagis niya ang bag malapit sa mga gas container at pinindot ang detonator dahilan upang magkaroon ng malakas na pagsabog na ikinasawi ng halos lahat ng kalaban.
Habang sinusubukan nilang tumakas ay hinila ang paa ni Deho ng isang nakaligtas. Sinabihan niya si Hae-in na tumakas. Nang marinig ng dalaga na may paparating na pulis ay tumakbo siya upang humingi ng tulong. Habang papalapit ang nagkamalay na colonel ay pinaputukan niya si Deho na ginamit na pansalag ang katawan ng kalabang nakayakap sa kanya. Nadampot niya ang sariling baril ngunit naunahan siyang barilin ng colonel sa tiyan. Di nagtagal ay dumating ang detective at dalawa lang ang kanyang pagpipilian. Ito ay ang mamatay o makulong. Pinili niyang makulong kaya pinutukan niya ang colonel na gumanti rin ng putok sa kanya. Pinutukan din ng detective ang colonel na agad ikinamatay nito. Hindi maganda ang lagay ni Deho sa dami ng tama ng bala sa katawan niya. Kasama si Hae-in ay isinugod siya ng detective sa ospital ngunit di sapat ang oras. Habang nasa biyahe ay nalagutan siya ng hininga na labis ikinadalamhati ni Hae-in. Dahil alam ni Hae-in ang istorya ng buhay ng matalik niyang kaibigan at kung bakit niya ginawa ang lahat ng magagawa niya, nagdesisyon siya na maging tagapag-alaga sa naulilang kapatid ni Deho na si Little Hae-in. Kahit wala na si Deho ay sigurado nang may mag-aalaga sa kapatid niya sa katauhan ni Hae-in, ang kaisa-isang taong pinagkatiwalaan ng batang espiya.